Bahay ba yan? Eh dito sa US, pinagpapahingahan lang ng mga kabayo ang itsura niyan.
Grabe.
Hayaan mong i-bash kita araw-araw para makaipon ka ng malaking pera para sa two-story na mansion with centralized aircon at automatic lahat. Kuna na ketdi daytoy basher tan. Kuna manen Ay, haanmi kailangan iti two-story nga balay, iti dakkel nga balay.
Yung inis puso mo.
Aanhin mo ang two-story na bahay kung ang titira ay gaya sa'yo na asal aso. In-stalk ka namin, puro aso ang kasama mo. Na-adapt mo yung ugali ng aso.
Oo, stalk niya.
Oo.
Hi, shout out.
Ito yung basher na naman na nagsabi na
Kailangan may walk-in closet daw siya para sa mga barong niya na pangburol.
Pamburol. I-video mo ako.
Sige.
I-video mo ako at iluluksaw ko yung sakit ng nakim ko dito sa basher na to na mukhang aso, na mukhang kabayo, na mukhang kalabaw. Ay, ikaw yung kabayo. Kuna manen kaniamon. Excuse me with feelings and emotion, kabsat. Itong bahay na to, hindi naman to bahay ng tao. Eh, sinasabi nga nila na bahay ng kalapati to. O di mas bongga yung titira, di ba, kalapate? O, kaysa sa kabayo, sa katuro yung magigan, turo, katuro sa katura, hindi kabayo. Kuna maninen, anak ko, oo, oh, may inuman na ng kabayo dito kasi may batis na ditong ginawa namin. Ay, apo, dakal na talaga dito. Inkali ka dito. Kuna maninen, maasarak kaniam, madamada pala bububida. Kita. Oh, yan. Oh, ino-overtime nila. Oh, yan yung bahay ng kabayo. Pinagpapahingahan ng kabayo. Sika, agpariag ka, sika nga adda ka dita US na. Sika lang ti taga-US nga agpariag. Kuna maninen, naka-abroad ka lang ka, agpariag ka mo din. Sika dagiti tao nga kinakarir na ti pagiging pariag. Kuna maninen, kinakarir niya ti pagiging makapal ang mukha.
Kinakarir pagiging basher.
Apay, haan nga kasta dagita OFW nga dadduma ka? Apay, nakapaddek na di US talaga, adri kuna maninen, ay talaga sipateng ka ti sinumbangir kuna maninen. Maasarak kaniam, ah. Kasta nga awan ti pagpasaod ko, tapos ikasta-kastalak, ay, apaw, hanggang pagpakita kaniak ti mapakita, bekkelen ka. Kuna maninen, maasarak kaniam nga talaga, ah.
Kaya mo naman magpatayo ng two-story, di ba?
Ay, kaya ko, kaya ko.
Kahit na hindi siya mang-bash.
Oo. Kahit three story, four story, istorihan kita, istorihan ko yung mukha mo, kuna manen, palitadahan ko pa yung ilong mo, tsaka yung mga abot ng tinga mo, mga lahat. Ay, apo, maasar, Maluksawa ka talaga.
Nako.
Ay, talaga, no nakas nga ko katingiw ko talaga. Ay, apo, maasarak kaniamon. Apo, no istokin nyo ate nga babae, sika ti mang-judge iti rupanan, kunam la no kuan, naginawan da ti sakit ti nakem, ning sasaladan to malang insarwa ti buaya dayta, ay, pinidpidot da la di palengke. Tapos pinadpadakkel da ne aglastog. Ay, apo, talaga, papaleken ka. Kibugen ka, no dakad to.